Mga ginang at ginoo, akala ko dati nakita ko na lahat sa football, pero ngayon ko lang naisip na hindi pa pala. Ang pinakabagong balita ay si Niko Williams ay kakapirma lang ng panibagong kontrata sa Athletic Club ng Bilbao. Mag-like ka, mag-subscribe at huwag kang aalis dahil sa dulo ng video ay may ikukwento akong napakabigat. Kaya sisimulan na natin ang impormasyon. Mga ginang at ginoo, ang pinakahuling balita ay matindi at nakakabigo. Kakapasabi lang ni Niko Williams na magre-renew siya ng kontrata sa Athletic Club ng Bilbao. Ganito rin ang sinabi ng club ng Bilbao sa isang pahayag, malinaw na magre-renew siya ng kontrata sa club hanggang dalawang libo at tatlumpu't lima. Nilinaw nila ito sa video sa opisyal na Twitter ng Athletic. At dahil dito, tuluyan nang naputol ang negosasyon. Siguro iniisip mo ngayon, ano ang nangyari? Bakit ninyo kami niloko? Para magsimula, gusto kong sabihin na ang channel na ito, ang impormasyong sinabi ay totoong totoo. Tulad ko, marami rin sa mga kasama ko sa Barcelona ang may parehong ibinabahagi. At ito ay nasa unang pagkakataon sa bagong yugto na ito, si Niko Williams ay inaalok sa Barcelona sa pamamagitan ng kanyang kinatawan, si Félix Tainta. Ano ang nangyari pagkatapos? May kasunduan ba kay Niko Williams? Lahat ba ay ayos na? Pagdating ng bayaran sa clause, biglang tumutol ang kanyang kinatawan, si Félix Tainta. At agad niyang hinihiling sa Barcelona na isama sa kontrata na kung hindi matitiyak ng Barcelona ang pagkuha kay Niko Williams, kailangang maglagay ng isang clause na magpapalaya kung saan mawawala sa Barca ang animnapung milyong euro at magiging libre si Niko Williams. Pero anong klaseng biro ito? Ibig kong sabihin, anong klaseng biro ito? Ikukwento ko sa inyo na ang nangyari ay si Presidente Laporta ay sawang-sawa na, katulad ni Deco, sa mga hinihingi ng kinatawan ni Niko Williams. Dahil sa pressure mula sa Bilbao, pamilya at iba pa. Kaya napunta siya rito at iniwan niya ang negosasyon sa isang tunay na alanganin. Para sa akin, ito ang ipinapakita nito. Ibig sabihin, naglaro si Nico sa Barca. Dahil kung sigurado ka talaga na gusto mong pumunta rito. At sa totoo lang, iyon din ang sinabi sa amin na si Nico ay talagang, kumbaga, sabik na sabik maglaro dito. Bakit ka pa ngayon naglalagay ng mga kondisyon na ganito? Sa puntong ito ng negosasyon, malapit ng bayaran ang clause, kaya pakiramdam ko ay naloko at nadismaya ako. Dito, sobrang daming walang hiya na di na mailarawan ng salita o kulay. Dahil para sa akin, ito ay tinatawag na paglalaro sa Barca para lumaki ang bulsa mo. Makakakuha siya ng bagong kontrata sa Athletic Club ng Bilbao hanggang dalawang libo at tatlumpu't lima, kaya mapupuno niya ang bulsa niya. Para sa akin, nakakababa ng dignidad, nakakahiya at napakapangit ng ginagawa ni na Félix Tainta at Niko Williams sa Barca.
Dahil, inuulit ko, pinaalala ko sa iyo na ibinigay ni Jules Koundé ang lahat para lang makapunta sa Barcelona. Dalawang linggo siyang hindi na irehistro para lang makalaro sa Barca at maging kampeon kasama ang ating koponan ngayon. Pangalawang kaso si Dani Olmo na talagang nahirapan ang bata at muntik nang hindi makasali. Ang kanyang pagsali ay nakabitin din sa isang hibla at hindi rin siya nakalaro sa ilang mga laban. Yan ang tinatawag na pagtaya para sa Barca. Yan ang tinatawag na pagmamahal sa eskudo ng Barca. Pero ang ginawa ni Nico Williams sa ikalawang sunod na tag-init kasama natin ay tinatawag na maruming laro at talagang nadismaya ako. Ipinapangako ko sa iyo na ito ang huling bagay na naisip ko ngayong umaga. Talagang apektado ako dahil malinaw at halata ang ating pinagkukunan ng impormasyon tulad ng sa lahat ng kasamahan nating sumusubaybay sa Barcelona. Totoo na may hinihingi pero hindi namin inaasahan na ganito kalaki. Dahil dito, sumabog si Joan Laporta pati na rin si Deco at tumindig sila. Hindi sila nagpadala sa pressure at sinabi, kung ayaw ninyong maglaro o maghintay sa Barca, pasensya, pero hindi kami pumapayag sa pananakot. Para sa akin, napakagaling niyan, patawad sa pananalita ko. Para sa akin, mas mahalaga at mataas ang Barca at ang ating eskudo kaysa sa kahit anong entidad, manlalaro o ahente. Talagang nawawalan ako ng salita kasi sobrang-sobrang init ng ulo ko at sobrang inis ko. Pero sa parehong paraan, sinasabi ko rin sa iyo na sobrang kalmado ako, sobrang kalmado. Kasi kahit wala si Nico Williams, halos lahat ay napanalunan natin maliban lang sa Champions. Kaya buo ang tiwala ko kay Deco. At dahil diyan, simula ngayon, tingnan natin kung anong galaw ang gagawin natin dahil tuluyan nang nawala ang opsyon kay Nico Williams. Ngayon, naisip ko ulit si Luis Diaz ang Kolumbiano. Siguro makikita natin yan sa mga susunod na oras. Sige, para magpatuloy ang video at opinion ko, ano gusto mong sabihin ko, Kule? Lungkot, pagkadismaya, galit, kawalang pag-asa. Dahil nandito na si Nico Williams. At hindi ko alam kung anong nangyari at biglang ganito na lang ang naging asal ng kanyang kinatawan. At ang manlalaro siyempre ay ganap na kasali sa lahat ng ito. Kasi kung si Nico Williams bilang isang futbolista ay sinabi sa kanyang kinatawan na, "Uy Felix, para sa kapanatagan gusto ko talagang maglaro dito, kahit ano paman, wala sanang nangyaring ganito." Kaya sa tingin ko si Nico Williams ay kasing may kasalanan ng kanyang kinatawan kung bakit nagkagulo ang lahat. At saludo ako kina Laporta at Deco. Uulitin ko, walang hihigit sa Barca. Dalhin niyo ang pananakot sa iba. Sa koponan, tagahanga at sagisag natin, seryoso tayo. Nakakalungkot talaga, Nico, ang ginawa mo sa Barca. Hindi ito mapapatawad ng Diyos. Sinasabi ko sa iyo ng totoo.
Sana matalo namin kayo sa laro. Huwag gumamit ng karahasan, laging magalang at ipakita ito sa football sa field. Kailangan nating talunin ang Atletico de Bilbao sa field. Para patahimikin ang mga bibig na yan na ngayon ay pagtatawanan tayo, ngayon ay pagtatawanan tayo. Grabe namang kalokohan to. Grabe namang kalokohan to. Niloko nyo kami Niko Williams at Félix Tainta. Grabe kayong mga tao, pare. Grabe kayong mga tao. Lahat sarado na. Itigil ng ganito ang isang negosasyon. Nakakahiya at nakakababa talaga. Seryoso ang kapal ng mukha mo para gawin ang mga ganitong bagay? Karapat dapat ba to sa Barça? Aling koponan sa mundo ang dapat tratuhin ng ganito? Pangalawang sunod na taon, pangalawang sunod na taon. Totoo to. Hindi ako makapaniwala at inuulit ko yung sinabi ko sa simula ng video. Hindi ko talaga maisip na mangyayari ang ganito. At isipin mo, nakita na natin halos lahat sa mundo ng football. Dito ko na sasabihin ang huling pasabog at mensahe ng video. At sa lahat ng magsasabi sa iyo na isa kang meme, nakakahiya ka, nakakaawa ka, sabihin mo ito, ang meme ang nakakaawa at ang napahiya. Hindi ang Barça ang may kasalanan, kundi si Nico Williams at ang kanyang ahente dahil sa masamang ginawa nila sa institusyong Football Club Barcelona. At sa malalaking titik. Salamat, Laporta, dahil hindi ka nagpakababa, dahil hindi ka nagpatalo sa pressure at dahil inuuna mo gaya ng dati ang institusyon higit sa lahat. Kaya ito na ang meron tayo. Iwan mo sa mga komento ang iyong mga mensahe, ang iyong mga opinyon tungkol sa nangyari dahil isa itong tunay na kalapastanganan na ginawa nila sa ating Football Club Barcelona. Nico, hindi talaga kita bibigyan ng swerte sa Atletico de Bilbao. Simula ngayon, hindi na ako ang kaaway mo, pero hindi rin kita kaibigan, kaya baliwala ka na lang sa akin simula ngayon. Nakakahiya. Mabuhay ang Barça at Catalunya, Culers! Lahat ng gustong pumunta sa Barça, kailangan nilang mag-adjust sa kung anong meron tayo. At yung ayaw maglaro? Salamat at paalam, napakalaki ng Barça kahapon, ngayon at magpakailanman. I-like mo at mag-subscribe ka.